Hello mga kainday ko. Ito, natapos ko na ang kalahati. It's hot. Okay. Hello mga kainday ko. Ganito yung itsura ko. Kanina pa ako gising. Good morning, Kalimera. Natapos ko na ang lahat. Na, nakapag-beddings na ako. Nagwalis ako ng konti. Tapos, itatago ko pala yung bag, sabi niya. Sa Pasko ko na itatago. Eh, kalilinis lang nung Sabado. Yun. So, today it's Monday. Naligpit ko na yung ibang mga ligpitan. Tapos, naano ko na rin yung banyo. Share ko lang. Tapos, another copy ang nilalagay ko. So, harap kayo doon. So, yan. Ito, lininis ko na to. Ito, lininis ko na. Ang daming sira na na, na ang baho. So, magluluto tayo ng uh, cabbage, rice cabbage with the, uh, rice with cabbage, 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 cabbage. Ayun. So, lalagay na natin dito. Napunasan ko na siya. Kasi ang baho, parang may patay na daga, you know. Diba? Ito, dito namin nilalagay yung sibuyas namin. Paano ilalagay? Eh, eh, eh. Ayun. Ayan. So, yan. Lilinis ko na para maalis yung amoy. Buksan natin ng konti. Hindi ako magbabacuum ngayon. Tapos, nalinis ko na rin to kasi amoy isda. So, a pleasant morning. It's already eleven o'clock, eleven thirty. Yun, ang arte. Yan yung mga bulaklak ko. So, medyo ano na siya. Tapos ito. Tapos may sili ako dito. Hindi ko alam what kind of sili this one. But, okay. Nandyan siya. So, ililipat natin bukas. Ayan. So, nakapaglinis na ako. Nakapagwalis na ako. So, linis tayo ng banyo ngayon. Nakapagligpit na rin ako ng igaan. Ayan. Ayan. Tapos yung sapatos ni Cinderella. Hindi ako magtatago niyan. Kukunin na natin yung bag. Kasi nakasumpong yung among ko. Share ko lang. Ayun. So, lininis niya kasi kahapon yung mga lalagyan ng ano. So, linisin natin by bukas. Kasi hindi naman kaya ng power natin. Kung lahat linisin natin ngayon. Ito, sabi niya, lininis niya daw. Tapos meron daw ganyan, ganyan. Ewan ko. Ang pinagsasabi niya. So, yan. Kasi kapag nakasumpong siya, ganyan talaga siya. Hindi tayo, hindi natin maintindihan. So, yun. Tapos, iluluto ko yung mamaya, yung isda. Ayan. Tapos yung, sin, yung sapatos ni Amo. Di ba nung minsan nilinis ko to?
Ayan, tapos may pinapalinis din doon. Linisin natin para maging okay na lahat. Linisin natin yung ibang sapatos para maitago na. Ayan. Linisin natin yung banyo. Ayan, dito tayo mamaya. Maglinis tayo ng banyo. Tapos meron pang ibang sapatos dito. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Sa mga sapatos na yan. Hindi ko alam. Kung gagawin niya, pamimigay. Kung gagawin niya, pamimigay niya. O, hindi ko alam. So, yun. Titignan natin kung anong gagawin dyan. Dyan muna sila. Siguro pamimigay niya. Ito yung mga sapatos ni ng kanyang asawa. Hindi ko alam kung anong gagawin din dyan. Siguro linisin. Wala pa siyang sinabi. Pero linisin na natin. Magluluto. Magluluto na naman ako ng cabbage with, lagyan natin ng carrots para tapos sibuyas, lemon. At saka itong gamitin natin bigas. Ayan, bigas ang gamitin natin. So, yan. Luto tayo ng cabbage. Rice cabbage. Yan. So, yun. Luluto natin. Tapos, yun, hugasan mamaya. Tambak na naman. Natapos ko na yung banyo. Nagpunas na ako. So, bukas mga general cleaning tayo. Itong refrigerator bukas na. Isa-set natin siya. Ito, hindi pa yan. Yung mga ganyan, hindi pa na ano yan. Na clean. So, yun. So, mamaya, linis-linis na tayo. Okay. Hiwain ko lang yan. Tapos, babalikan ko kayo. Luto na tayo. Naka-prepare ng lahat. Yung tubig, pinainit ko na. May asin. Yung hindi pa nakakaalam. Bigas. Kahit anong klaseng bigas. Repolyo. Tapos, lalagyan ko ng carrots. Ayan. Tapos, sibuyas at dalawang Knorr cubes na gulay. So, yun. Mag-umpisa na tayo. Kukunin natin ang mantika. Kahit anong mantika, pero ang gamit ko ay olive oil. Sosyal. Ayan, mainit na mantika natin. Lagyan na natin ng sibuyas. Ayan, gisa-gisa natin. Yung iba kasi hindi pa napapanood, ganyan-ganyan lang naman. Uh, ulitin lang natin sa video kasi yung hindi naka-watch dun sa ano, hindi ulitin natin. Ayan, gisa-gisa lang natin siya. Hanggang maging okay. Tapos lagyan natin sibuyas. Balikan natin. Ayan, tapos lagyan na natin ang ating repolyo at carrots. Ayan, medyo nagba-brown na siya. Okay, lagyan na natin ang ating repolyo. Ang ating repolyo at carrots. Ayan, gisa-gisa lang natin. Wala ating repolyo doon to.
Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Kahit na paulit-ulit ang video, <laughs> ganito paulit-ulit din naman ang iluluto natin. Pero sana huwag kayong magsawa. Gisa-gisa lang muna natin para magkalasa siya. Ayan. Gisa-gisa lang natin siya. Kahit na walang carrots ito, linagyan ko ng carrots kasi para maging sweet siya. Tapos lagyan natin ng asin. Or kulang nyo na lang yung asin na lalagay niyo. Kasi di ba wala lasa yan. Tapos, ayan. Mamaya na natin lagyan ng paminta at saka ayan natin muna siya mga five minutes. Tapos lagyan na natin ng tubig. Ayan. Tapos lagyan na natin ng tubig. Yung dalawang Knorr cubes lagyan natin sa tubig. Ayan, hayaan natin muna siya para magkalasa. Ayan. Inano ko na yung tubig, ay yung Knorr cube dito sa tubig na mainit. Sa Pilipinas, meron tayong ginisa mix or ano, nag-promote pa ako, pwede yun. Diba? Tapos lagay lang natin siya para magkalasa. Ayan. Pero sa atin pwede na to, diba? Lumpia na. Okay. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Pwede na yan. Pakuluin natin hanggang lumambot ang ating gulay or repolyo. Ayan, lagyan na natin ang ating ayan. So, hindi siya malusaw. Gisahin natin. Kayo ang bahala kung kalkulan yung tubig. Ayan, ayan natin muna siyang kumulo at magkalasa ang ating. Tapos, dagdagan na lang natin ng tubig maya-maya. Okay. Ayan. Takpan natin siya at balikan after a seconds. Okay, balikan natin mamaya. Ayun, tingnan natin. Tapos, lagyan na natin siya ng tubig. Ayan, oh. Lagyan na natin tubig para kumulo at tapos yung rice mamaya.
Dagdagan na lang natin mamaya kung kulang. Tapos, lagyan natin ng paminta. Tapos, inano ko na rin yung lemon. Mamaya ilalagay natin. Ayan. Hayaan natin siya lumambot. Tapos, lagyan na natin ng kanin mamaya. Or bigas. Okay. Ayan po, medyo, ay medyo, kumukulo-kulo na. Linagay ko na pala ang bigas. Hindi ko na kayo sinama dahil nag-e-edit din ako. Ayan, nilagay ko na yung bigas. Tapos, alayin natin lumu-, uh, maluto yung, yung bigas. Tapos yung, ano niya, yung cabbage na malambot na siya. So, yung bigas na lang iluluto natin. Tapos, i-taste nyo, no, kung gusto nyo yung lasa. Ako, hindi ko nalalagyan ng asin. Tapos, mamaya may ilagay na natin to. Pagluto na siya. Okay, takpan natin. Parang nagluluto ka lang ng kanin. Okay, let's do it na. So, yung mga kainday ko, hindi ko na, hindi na ako nagpaglinis dito sa ano. Ilagay na natin ganyan. Nakakain na pala ako. Nauna akong kumain sa mga alaga ko. So, hintayin na lang natin silang dumating. So, bukas sa Loni ako. So, dito sa salas ako maglilinis. Ayan. So, yun. Kasi, nalinis ko yung mga dapat linisin, ligpitin. Tapos yung banyo, nilinis ko na rin. Sarado natin to kasi, ano siya, uh, masisira yung ano kasi yung mainit. Hindi ako naglaba. Hindi ako naglaba. Kumain na ako kasi mamaya dati mga alaga ko. Hindi ako makakain kasi, you know. So, yun. Inom ako ng vitamin C. Bumili pala ako ng vitamin C. Titingnan ko to kung, kung okay siya. Ayan, kailangan may collagen tayo sa katawan. So, nag-promote ako, no? Ayun yung mga plantsahin ko pala. Hindi ko pa natapos na plantsa. Hindi ko pa pala natago. Ayan, two tablets every, ano, after lunch. So, kumain na ako. Inumin na natin to para maging okay naman. Dami kong ano. Ayan, mga kainday ko. Yung halaman pala dyan nilagay. Which, uh, good naman. Gusto ko matulog. Pero, pag matutulog ka, ay, kukuha tayo ng tubig. Matutulog. Ayan, oh, mainit. Tapos umuulan. Parang Pinas lang. Ito na pala yung linuto ko. Ayan. So, yan linuto ko. Ayan. So, mamaya kakain ng mga alaga ko. Lalagyan nila ng feta.
Ayun, naubos ko na rin yung kape ko. Ito yung mga baso ko. Wala na pala kaming prutas. Ayun. So, yun mga kainday ko.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.